Bale yan po kami ang magkatuang ni Kuya Onyo din eh. Ay. Ha? Masakit ang bayawang mo. Ay pahipay nga. <laughs> Kami po ang magkatuang. Oh. Lapla po ang tawag diyan, no. Yung pong iba'y bunot ay ari po hiwa. Ay nasan ba yung hasaan? Uy. Nasaan yung gano'n? Nasaan? Wala, nawala. Ha? Saan mo pinatong? Ay nasaan na? Nasa bahay. Ah, nasa labahan daw. <laughs> Hahanapin. Nasa Kuya Onyo. Yan po ang mga masisipag natin kasaknungin, no. May naano rin mo. Ha? Ha? <laughs> Masakit daw. Ha? Ah, wala nang talim. Mabibigyan natin ng hasaan. Kuhanin ko doon. Hanapin ko. Oh. Ganon ko, gaganon. Hanap. <laughs> Nawawala. Ay, hahanapin ko mamaya, oh. Nawawala daw po yung hasaan. Ang dami alam ni Kuya Onyo. Ang galing din magkwento ay. Ari po naman nauna natin palay. Ay na-sprayhan na natin, oh. Yan, oh. Tapos nilagyan na rin po natin ng abono yan. Mapapansin niyo po may mga abo-abo na pa. Mm. Gamasin na po. Tagpi-tagpi nga po.
Tagpi-tagpi po rin ating paubra ng palayan. Ay, hindi ho kayang persahan ay. Oh. May kausap ho uli ako. Bali dalawa, hindi na ho naman nadating. Oy. Ganon yung kasama natin ano. Hoy, antay tayo ano. Ganon. Tulog na tayo, wala nadating ano. Ah. <laughs> Oh, wala nadating kasama ano. Sulo tayo dalawa. Ah, ah. Bukas uli, babalik ganon. Araw-arawin natin. Ala. Yan po na may ating inuupahan si Kuya Onyo. Ha? Ay, oo, doon. Ay, ating linisin na muna. Uy. Yung tatam na na rin, lilinisin na muna natin. Dami, ang dami. Doon. Ngayon, ha? Yung ating tatam na, madaming ganito, oh. Doon, doon ano, dami ano. Ay, ating lilinisan na muna. Stop na muna, stop dito. Oo, oo. Oo. Uy. Ganun na muna, ganun, stop. <laughs> Ah, mababagsakan daw. Gawa ng bagyo. Oh, ay, lakad. Si Kuya Onyo ay. Oh, hindi dinig. Sasabihin kayo uminom ng tubig ay. Oh, oh, ay diretso din ay. Oh, oh, kanyo. Kanyo, dire, oh. Ito, ito kapal oh. Tanggalan natin. Oo. Malalim. Malalim daw. Sakto lang yan. Oh, din eh. Ha. Dito hagis. Ah, tanggal, tanggal cellphone, tanggal. Eh. Tanggal. Ah. Babasa yan. Ha, natawa pa. Magaling kasama si Konyo ba?
Ah. Uh. Kaya tabiring. Salamat yan. Mga daw. Ha? Ha? Bakit? Ayaw, patay. <laughs> Patay daw po ang kito pag hindi nilinis. Kaway mo na ito, kaway. Hindi ah, ayos na. Ayos daw. Ay, oo, siya nga. Pag daw po pinaagos namin din yung tubig, patay daw yung tanim, patay. Dami ka ano ko rin naman. Uh, uh, uh. Ah, sa isda. Sa isda. Hindi kaya ubusin na no. Hindi ka. Yan na rin po, araw-araw kami pinagkakaabalahan. Puro trabaho po. <laughs> Talagang nasanay na naman po. Oo. Ha? Malakas ang tubig. Sasalakan. Magagalit ang tagalabat. Gagalit, baka tayo ganun ay. Oh. Patayin daw namin patubig, ay magagalit naman. Ah, takbo tayo. <laughs> Wag. Loko. <laughs> Patayin daw namin ang patubig. Aba, magagalit ang tagalabat. Uh, uh, uh.
<laughs> Yan ano ka. Pawikan. Laki. Laki. Ha? Kagat ikaw. Laki. Ang laki ho. Laki. Ang laki po. Oh. Ito po minsan nananapak ng ano. Oh. Minsan po ito kumbagay pangbalanse ano. Minsan po naman pag sobra na nakakapiste na rin po. Oh. Balang kapal po ba?
Ha? Papaano din? Kawayan na ng paparaon. Papaano din daw po namin, tapos dun. Saan? May kukuha kong kawayan. Gagawin natin kawayan. <laughs> Ano? Ay, ubos ang oras daw namin. <laughs> Kakawayanin daw, kakawayanin. Papaano din. Away. Ganun daw naman ang oras, ubos. Lawig pati dila, ano kuya nyo? Uh. Uh. Buh. Titingnan ko muna yung dapog ha. Patubigan. Ayos. Titingnan ko po muna ang aking punlaan. Uy. Dito ka muna. Oo. Titingnan ko dun. Ha? Dito ka muna. Kapal po ay oh. Ah, ah. Ari po ay yung mga nataniman na namin kanina. Oh. Tayo biro ay yan ang pagkakaano ay. Para bang hindi maintindihan. Ay gana rin po <laughs> talaga. At ang isa pa po diyan, wala po naman tayong sinising dahilan. Nung bumagyo, halos nagsabay-sabay pa yung gawa. Halip na makapokus sa dito, ay ano, napapokus pa dun sa ibang gawa. Pagtayo ng sitaw, dapat po ito dun talaga nakaschedule yung mga araw po ba. Ay ngayon ay okay lang po naman, kumbaga di ganun nga po ang ganap. Pupuntahan po natin yung punla. Oh. Yan, ito po yung ating mga bagong tanim. Oh.
Yan. May tanim na po yan, no? Kung mapapansin niyo po. Titingnan po natin, ari. Yan, ito po yung para dito sa bandang labak. Hybrid long pin. Ah. Long pin. Ngayon po may kasaknong tayo, oh. Di tayo po umupa. Oh, kaya po, yun nga po ang sabi ko sa inyo, pag may pang-upa, di mag-uupa. Pag minsan po naman gipit na gipit na talaga, yun tayo nadiskarte ng pang-upa. Mhm. Kumbaga, yung sa ano po, sa pamilihan, nadali tayo. Oo, yun po yung totoo. Shout out po, salamat po naman tayo pinagtitiwalaan pa kahit papaano. Oh. Kumbaga, minsan ho naman nakakatampos pa rin naman tayo magbayad. Ang mantak nga ho ay pag nakatapos tayo mag-ani tapos hindi tayo nakabayad lahat, eh awan kung bibigyan pa tayo sa susunod na na anihan po ba. Pasalamat po naman tayo kumbaga nakakatampos pa. Oo, ay yung pong ibang shoutout po sa mga magsasaka na ano. <laughs> Kumbaga, ay alam na alam din po ninyo kung kayo magtutubigan. Minsan ay malaki pa ang natitira na lista, hindi po yung kita, malaki pa. Oh. Aba, ay sa totoong buhay po iyon ay kaya ho minsan ay ang ginagawa ko, hanggat kayang suluhin, sinusulo ko na. Oho. Babasahin ko po tari. Bagong ano ng abono. Kaya ho minsan ay pasensya na po, kumbaga yung sa part ng ano natin, kagaya na rin, oh. Yung iba po yung mga linisin pa ay yan po ay ano, kaya pang lumibor ng mga sampung katao. five thousand pa oh. Babakbakan pa natin iyan. Ay yan po na may ano, ang gagawin ko diyan hanggat kaya kong suluhin, susuluhin ko iyan. Oho. Kaya ho minsan mapapansin ninyo sa, na iba't iba po ba ng paraan tayo sa pag ano, sa pag uh, prepare, land prep. Oh. Shout out po sa lahat. Kumbaga pinapakita ko lang po naman yung tunay natin ay. Oh.
Ako po naman ay hindi, sa lahat po na nag-comment sa akin, hindi ko po, hindi po ako nandidibdib. Ako po lagi neutralize sa tayo. Aba, ay malay natin yung sinabi nila na ano, mas malaki pala impact na maitulong, makakatulong na kailangan mas maganda yung preparasyon. Oh. Kaya pare-pares lang ho, patas-patas tayo. Aba. Yun po ang ganap dito sa ating palayan. Oh. Awas na tayo. Oh. Awas na. Aba, lalim. Eh. Awas na muna tayo, pahinga muna. Hoy. Pahinga, pahinga. Oo, oh, pagkakapal ano. Bayay, talagang gayan. Kasama sa paglaki. Kung ano ako'y tanggap. <laughs> Ha, bakit? Ay, wala daw mangyayari pag tinamnan. Oh, siya nga, tama. Ay, siya ang kaya natin yan, yeah. Sadyang ang Pinoy na may masiyahin eh, kahit nasa anong sitwasyon, ano po. Kung ano ako itanggap ko na, di naman nag-alinlangan pa. Basta't gagawin ko po yung lahat natin makakaya. Ikaw at ako, hanggang wakas, ay tayo ng dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang at ako, hanggang wakas, ay tayo <laughs> ng dalawa. Ayos na. Hala, hinawa na, Kuya Onyo. Oh. Ayun po, salamat po ulit sa inyong pagsama. Ano? Ah, ah. <laughs> Araw-araw tayo garni ay. Kapang ano naman. Araw-araw garni. Nakakaipon. Aba, nakakaipon na yun. Ilan? Ilan yan? Ilan? Ganon, ganon. Ilan? Aba, ah, sipa, ha? Ah, sa motor. Iba pa. Namamasada kaya, no, ha? Ah, ah. <laughs> Ah, baka mawala. Oh, hindi ba mawala yan? Tago mo doon sa puno saging doon. Ha? Tago mo sa puno. Ha? <laughs> Baka nungat ka tinadaga. <laughs> Ay, iyak ka. Ay, wala si Kuya Onyo. Ay. Dito, dito, alkansya, alkansya.
Ah, kakainin daw ng daga.
Oh.
Ah, anay daw naman. Ay, talaga. Ay, baka kayo makatulog. Ah, huh. Tulog ikaw, nawala. Nagunting ari. Pagunting, ay, iyak rin. Pag kinakatulog, oy. Ha? Ay, tinatago sa unan. Ay, nakatago daw sa unan. Ay, ikaw, ikaw lasing. Oh. <laughs> Matalino. <laughs> Oh, magaling din ay. Ay, nakakaipon nga si Kuya Onyo. Oy, babalik uli bukas. Ha? Ay, hala. Ayos, ari, maimpok, maingkot. Ha? Mababaw daw. Gawa ng bagyo. Ito, no, naitulak ng bagyo, o kaya nauga. <laughs> Yan, ang daming alam. Maingkot are, maimpok. Abay, may... Yan po, nakailang araw na rin sa atin ay nagtabas, nagano. Ha? Oo, dun, dadalhin sa kabila. Ay, hala. Yan po dati tumitira sa amin sa area number ano? Area number three. Sulo lagi dun. Sulo. Si Kuya Onyo, mauban yan ay. Oh, ikaw ba may ganon? May tatanong natin kami asawa. Ikaw may asawa, asawa, puso. Asawa. Meron, meron po atang asawa yan. <laughs> Kaway, kaway, babay na, babay. Hello.